Mapagpalang buhay po sa ating lahat mga kapatid. Ayan po. Nakatikim na po ba kayo ng laing na malunggay? Napakasarap po. Di ba po, sanay tayo yung laing lang na gabi ang niluluto natin, yung dahon na tuyo. Ako naman po ang ginawa ko sa malunggay, pinatuyo ko po muna. Ah, hindi naman masyadong tuyo. Ayan, bago ko siya ginataan. Ah, sa mga Bicolano po dyan, Bicolana, ah, alam po nila to kasi mahilig talaga po kami sa gata. Ayan, ang ginawa ko po, ah, ang hinalo ko po dito ay paksiw na isda. Tinanggalan ko po ng tinik. Ayan. Tapos, ang sahog naman po ay bawang, luya, sibuyas po. Tsaka asin. Ikaw na pong bahala sa pangpasarap mo. Ayan po, napakaganda nito po. Ayan po, oh, malapit na po siyang matuyo. Ayan, mantika niya. Ang sarap po. Talaga po, try nyo po magluto nito. Ayan. Pag marami po kayong malunggay sa bahay, try nyo po. Patuyuin nyo po muna yung malunggay. Mas maganda pala siyang lutuin kaysa dun sa sariwa. Kasi ang sariwa po, pagka naparami ang luto mo, siya ay mapait. Pero ito po hindi. Hindi mo po malasahan yung pait ng malunggay. Sarap. Kaya napakagandang idea po. Sa, magandang idea po itong ginawa ko. Trinay ko po kasi nasanay po ako sa pagluto ng laing. Laing na gabi. Yan, pag nagluto po ako ng dahon, matagal po. Yung tuyong-tuyo. Kahit isang buwan hindi siya napapanis. Kasi tuyong-tuyo siya, nagmantika na. Mga guys, ayan, ang sarap po nito. Napakasarap po. Paksiw na isda lang po ang hinalo ko dito. Masarap yan. Medyo may ano pa siya. Medyo gata pa, pero unti-unti na po nagmamantika na siya. Mga guys. Ayan po, hanggang dito na lang po. God bless us all.